Tapos na po tayo magpa-adjust, halagang 30 pesos. Dito kasi napupunta eh. Sa <laughs> At wow! Sarap. Sino nagluto nito, te?
Si Ikay.
Wow, thank you.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito na po ulit tayo sa work sa Robinsons Town Mall, Malabon. Yan. So, magwi-withdraw po muna tayo ngayon ng pera dahil wala po akong budget. At ipapano natin, ipapa-adjust natin yung relo natin dahil masyadong malaki yung ano, masyadong maluwag sa akin. Baka mahablot, sayang. 250 din to. <laughs> 250 pesos. <laughs> Joke lang. So ito po yung binigay sa akin ni Doms at ngayon lang po ito na ano, na ngayon ko lang ito nasuot. Let's go. Tapos na po tayo mag-withdraw ng pera. At pupunta po tayo dito sa may palengke. Doon. Tingnan po natin kung open po yung shop kung saan pwedeng ipa-ano itong relo. Ipa-adjust. Let's go. Yan po yung billboard po namin. World Balance, Believe We Can. Ang aming pong ano, endorser ay si Scottie Thompson. Meron din po kami mga shoes na collaborations with him. And limited stocks lang din po yun. Let's go! Ito na yata. Sakto. Papa-adjust po tayo ng relo. Ilan po siguro?
Dalawa?
Oo, dalawa lang po siguro. Nagbebenta din po kayo dito ng mga relos.
Meron, sir.
Sa magkano po yung mga ano?
Ah, mura lang. 30 lang, sir.
Ito po. Thank you po. Thank you po.
Sige, sir.
30 pesos. May mga pusa pala dito.
Coffee time. Yun. Ning, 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 ning. Tapos na po tayo magpa-adjust, halagang 30 pesos. Feeling good. Feeling wow na tayo ngayon. Medyo nakaka-confident kasi kapag may relo. Balik na po tayo ngayon sa store dahil ano po, kakain naman po tayo ngayon ng lunch. Let's go. Yan. Nakakatuwa po dahil kanina nung naka-duty po ako sa store ay may lumapit po sa akin. Sabi niya, "Excuse me, ikaw ba si EK?" Sabi ko, "Ah, opo, ako po yun." Tapos parang naano ko na siya, na-recognize ko na na subscribers. At yun nga po, isa daw po siyang subscribers at supporter po ng Team Hitik. Yan, especially ni Ate Nels at Bossing. Yan, so shout out po kay Ma'am Lynn Perez. Yan, so nag-ask po ako kung pwede magpa-picture kaso nga lang po ay medyo nahihiya po si Ma'am. Yan, <laughs> kaya napadaan lang daw po sila rito sa may ano, sa Robinsons Town Mall, Malabon. At galing pa po sila ng Pampanga. Ayun, galing pa po sila ng Pampanga at may kamit lang po sila rito sa may Balot, ano, Tondo. Yun, so hello ma'am, shout out po sa inyo. Alam ko po nanonood ko ngayon at alam niyo po na kayo po yun, marirecognize niyo po. <laughs> Kahit walang picture. Ayan. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga supporters at mga subscribers po na napapadaan dito sa World Balance, Robinsons Town Mall, Malabon. Meron din pong ibang na nakakapunta rito kaya lang hindi po ako natsyempohan. So pasensya na po dahil yung schedule natin ay paiba-iba, pabago-bago, or minsan ay naka-duty ako pero tulog. Ay, I mean naka-break ako pero tulog. <laughs> Yun, so hindi ko po na-entertain. Pero nagpapasalamat po ako dahil nakakatawa ng puso na may mga sumusuporta at nai-inspired sa pagbablog po natin. At sabi nga po ni Ma'am Lynn Perez ay natutuwa daw po sila sa pamilya po namin dahil yung closeness po namin at yung pagmamahalan, ayan, nagiging magandang example para sa lahat. So maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po.
Sak dito sa
Sama po natin ngayon si Weng Weng.
Oh, yung gagi.
Kailan nanganganak yan?
Nag-vlog. Malapit na.
Si Rona.
Wisit ka, nag-vlog bigla.
Laki na ni Sak. Saan kayo galing?
Doon. Naghanap lang kami ng ano, makakain ng baby namin. No? Si Zane, kulit-kulit.
Sana all pamall-mall lang.
Nag-vlog pa.
Sabi mo kasi ano, hindi na tayo nakakapaglabas, nakakapaggala-gala.
Wala eh. Lahat busy. <laughs> Ayaw sumama.
Mahiya, binata na si Sak, mahiyain na.
Halika dito sa... Dali na. Oh, ayan oh.
Kuya.
Oh.
Hindi nyo kailangan ng sale.
Punta na Kailangan namin ng sale.
Tumitingin po ang buntis.
Kailangan ng sale.
Bakit? <laughs> Bakit?
Ayan oh. Wala kaming pera. <laughs>
Dito kasi napupunta eh.
Ah, ayan oh, di ba?
Sa
<laughs> Diyan talaga napupunta.
<laughs> Wow. Napakarami po ng tao ngayon sa Robinsons Town Mall, Malabon. Let's go. Susumba pa rito.
Out na po tayo sa work. <laughs> Surprise ka na naman sa vlog natin ngayon. Ayan. Out na po tayo sa work at medyo umuulan-ulan po. Alas 10 na ng gabi pero may mga customer pa po ngayon sa ano, sa Robinson.
40K.
Malakas talaga yung hatak ng ano eh, ng perya, no? Dapat kasi hindi nila sinasara dito sa ano, sa kabilang pintuan.
40K.
Para dyan na lang tayo lulusot.
40K second day.
Second day, 40K.
A few moments later.
Ayan guys, nakauwi na si Kayami dito sa bahay at nandito na ang pamilya Ojeda Baldo Abayato. At <laughs> ito na ang ating Kayami.
Hinaan lang natin ang boses sa tulog na sina ano, sina Erica, sa sila JR.
Natulog na si ano.
Tapos ano, naubusan pala tayo ng kalan, no?
Oo, naubusan na tayo.
Hindi pa naluluto yung ulam ng mga baby. Kaya gagawin natin, ay ma-microwave na lang natin siya.
Napalaking bagay rin talaga sa atin ng microwave pag nauubusan tayo ng gaso.
Kaya ito po ay napanalunan lang po sa ano, baka iniisip mo, yaman naman ni na AK, may microwave saka may ref. Napanalunan lang yan. <laughs> Napanalunan lang po ng Christmas party. Medyo umuulan-ulan po ngayon dito sa Malabon. At <coughs> medyo sumama.
Amo.
<laughs> Hindi, totoo yun, hindi yun ano. <laughs> Medyo masama nga po yung pakiramdam ko simula pa nung nag-office day kami. So habang ano po, habang niluluto po natin yung ulam po ng ating mga fur babies dahil nagugutom na ang ating uno. Alo, gugutom na yan. Nakabantay na. Scarlett, so nakahain na rin po tayo dito. At wow! Sarap! Sino nagluto nito, te?
Si Ikay, nagluto siya ng pork steak.
Wow, thank you. Wow. So, kakain na rin po tayo at dito ko na rin po tatapusin ang vlog na to. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood. Hindi lamang po sa aking channel. Maraming salamat din po ulit sa kay Ma'am Lynn Perez na dumaan po sa store kanina. Yan, shout out po. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!